What's up mga kanoypi? Here's your boy Forex Noypi at sa video na to, pinakamagandang mangyayari sa buhay nyo. Kung ikaw ay TradingView user at gusto mong maka-access ng replay button nang wala kang binabayaran, nang wala as in zero, walang bayad, pero gusto mong maka-access ng replay button para makapag-backtest ka ng strategy mo nang hindi na kailangan mag-intay, well, pues, itong video na to ay para sa'yo. Kaya, please, subscribe ka na, hit the like button, mag-comment ka kahit na congratulations, kahit ano, gawin mo na yan para sa akin. No? At panoorin hanggang dulo ang video na to. Huwag ka mag-alala, mabilis lang to, kayang-kaya mo. So, intro muna tayo. Alright, welcome back to my channel mga kanoypi. Ako nga pala si Forex Noypi. At sa video na to, ituturo ko sa inyo ng mabilis na mabilis kung papaano ka nga ba makaka-access ng replay button nang hindi mo na kailangan magbayad. Okay? So watch until the end dahil mabilis lang to. Alright. So unang-una mga kanoypi, pumunta ka sa browser mo. Kahit saan, Google man yan, or Edge, or kahit saan. Tapos, pumunta ka sa Go Charting. Type mo lang Go Charting sa page. Tapos, makikita mo yung unang-una, gocharting.com. Ayan. So, ako kasi nakalagin na ako, kaya makikita nyo dyan, andyan na yung pangalan ko sa taas, diba? So, punta ka lang. Etong Go Charting na to, halos kaparehas niya talaga ang TradingView in the way you navigate, etc. So, pag nag-search ako ng kahit anong currency pair, GBP, USD, ayan. So, makikita nyo meron, diba? So, pag inopen nyo, click, tanggalin natin yung ads, ayan na siya. <clears throat> Nasa 15-minute time frame ako, mga kanoypi. Punta tayo sa 1 hour chart. So, subukan natin yung replay button. Click nyo lang yung replay sa taas, tapos lalabas na to. Right? Lalabas na to. Ayan. So, mag-double click lang tayo ng kahit anong candle at mawawala na siya. Tapos, ang maganda pa dito mga kanoypi, the way you navigate it, is the same as TradingView. So, sabihin na natin gusto kong mag-backtest dito, no? So, ang gusto kong makita eh kung gagana ba yung strategy ko. Meron akong sinusubukan na breakout strategy. So, magla-line ako dito. Ayan. Tapos, tingnan natin. 1 second bar. Ayun. So, lumalabas siya. Ayan, no? Mga kanoypi. So, di ba? Ang saya. So, ngayon, nakikita natin the candle is consolidating. Pero sabi sa strategy ko ay magbe-breakout yan. Pag nag-breakout, I will sell or I will buy after the candle breaks and closes that consolidation. Tingnan natin kung ano mangyayari. Gagana ba? Okay. Ayan. Ayun. Nag-break na nga. Okay. So, pagdating dyan, dito, magba-buy na ako. So, nag-buy ako dyan. Wala lang dito mga kanoypi yung ano yung parang green at saka red na meron sa TradingView. Hindi ko pa siya na-explore ng ganun katagal. Pero kung may time kayo, comment nyo kung saan yon dyan sa baba. And you can. Alright. Meron kasi ditong trade. Pag kinlik mo yan, magma-market order ka. Parang sa TradingView din actually. Ayan, 5 lots. Tapos, buy. Ayun. So, nag-buy na ako dito. Tingnan natin kung mananalo ako. Stop loss ko siguro above this or below this resistance or support. Tingnan natin. Tapos, mag-TTP ako dito. Ayan. So, kahit na mga 1 is to 1.5. Tingnan natin kung mananalo ko ha. Consolidate ulit. Consolidate. Pwede nyo rin tong bilisan. Ayan o, meron siyang bar sa taas. 1 second bar. Ayun, talo si Kanoypi. Eh, ghouls. Kasi nag-buy. Alam naman na ang bias, eh, ano, <laughs> eh, bearish. Okay? So, sana may natutunan kayo dito sa video na to, mga Kanoypi. Isa lang ang hiling ko. Baka naman pwede nyo akong i-follow din sa TikTok. Forex Noypi ang pangalan ko sa TikTok. Tapos, mas madalas kasi ako doon kaysa dito sa YouTube. Pero, yun lang. Subscribe, like the button, mga Kanoypi. Sigurado ako maraming matutuwa dito sa gocharting.com dahil kaparehas sa kaparehas na yung TradingView minus some of the features. Pero yung pinaka masarap dito is yung replay button. Okay? Dito, magagawa nyo na ng mas maayos yung backtesting nyo at mas mabilis. Alright? So, thank you for watching mga Kanoypi. I will see you on the next one. Bye!